Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, tuwang-tuwa na ibinalita ni Tanya kay Sky na malapit na mabuksan ang investigasyon dito nga sa kaso ni Luna. At ngayon na bukas na nga ito ay makukuha nila ang lahat ng CCTV footage na naroon sa Northford at wala na silang maidadahilan pa para hindi ito ibigay. Nang sa gayon ay magkaroon ng progress ang ipag-iimbestiga nga dito. Samantala, si Tim at Poch ay hindi inaasahan na magkikita dito nga sa bar at lungkot na lungkot ito nga si Tim dahil nga sa napag-alaman na niya ang totoong sitwasyon o status ng kanyang mga magulang na ang dalawang ito ay malapit nang maghiwalay. Naaawa naman si Poch dito kung kaya't sinabi nga niya na hindi niya iiwanan itong si Tim at magsabi lang sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin. Na-open nga rin ito ni Tim na isang malaking pagkakamali ang nangyari sa kanila nung gabi dahil meron nga siyang girlfriend. Sinabi naman ito ni Poch na mali yun kung nagustuhan nga niya. So naitulak nga siya ni Tim at medyo na bad trip nga ito. Yan ang dapat natin subaybayan at pakaabangan dito nga lang sa Senior High.